Bayan, batid ng pamahalaan ang sitwasyon ng mga negosyante kaugnay sa ipinatupad na price ceiling sa bigas.
Kaya't ang Trade and Industry Department bumubuo na ng listahan ng mga retailer na apektado nito.
Nilinaw naman ng DTI na regular at well-milled rice lang ang sakop ng price cap. May ulat si Kenneth Paciente.
Bilang rice retailer, sumusunod si Joseph sa itinakdang price cap para sa regular at well-milled na bigas. Aminado siyang mabenta ito sa mga consumer, pero apektado naman ang kanilang kita.
Normal na bibilis yung benta kasi nga sumura eh. Yan ang bibili nila eh. Pero yung kikitain mo, halos wala rin. Kumbaga, abono ka pa, oh. Mag-aabono ka pa sa kikitain mo. Talo ka pa rin sa, siyempre, uupa ka pa.
Isa lang si Joseph sa maraming mga retailer ng bigas na umaaray sa pagkakapako ng presyo ng bigas. Pero tiniyak ng pamahalaan na aagapay ito sa mga maapektuhang retailer. Ayon sa DTI, pinapaspasan na ang pagbuo ng listahan ng mga apektadong retailer. Ibibigay ito sa DSWD na siyang naatasan para sa payout ng matatanggap na financial assistance. Ayon sa ahensya, target na mabigyan ng 15,000 pesos ang bawat naapektuhang rice retailer.
After verification, validation na lehitimo sila at nagtitinda silang palugi o nalugi sila sa nakaraang araw. Target po natin bago matapos ang linggo, magsimula na ng distribution ng DSWD ng financial assistance.
Sa Metro Manila pa lang, inaasahan ng DTI na nasa 25,000 ang apektadong retailer. Ito pa lang yung mga rehistrado sa mga LGU. Pero pinakikilos na rin ng DTI ang kanilang Bureau of Small and Medium Enterprise Development Division para sa mga maliliit na tindahan na nagtitinda rin ng bigas. Paliwanag naman ng DTI, pansamantala lang ang pagpapatupad ng price cap.
Ito po ay stopgap measure, temporary lang. As soon as mag-stabilize yung presyo ng bigas, ililift na natin yung price ceiling. So, palapit na rin po yung anihan. So, expect prices to really also go down.
Binigyang diin pa ng DTI na sa regular at well-milled rice lang ang price cap na 41 pesos at 45 pesos at hindi kasama ang premium rice. Kaya sisiguraduhin din ng DTI na walang magsasamantala sa pagtatakda ng price cap.
Ayoko sa mga mamimili, eh, doon kayo sa suking tindahan nyo.
Ayun.
Para makasiguro kayo. Pero kasama po siguro natin ang DA rin sa pag-monitor niyan, yung quality ng mga bigas na ibinebenta. Nakikipag-ugnayan rin po kami sa mga traders. Sa katotohanan, nasa Bulacan rin kami kahapon, may mga kausap ng mga traders na Sinisiguradong meron maayos na supply ng well-milled rice at regular milled rice.
Sinabi naman ng Philippine Rice Industry Stakeholders Movement o PRISM na may ilan pang mga retailer ang nahihirapang makasunod sa price ceiling. May ilang napipilitang magbenta ng medyo madilaw na bigas sa presyong 41 pesos kada kilo para makasunod sa price ceiling. Pero tiniyak naman ng grupo, umiikot sila sa mga palengke sa bansa para masigurong kakayanin ng mga retailer na makasunod sa price cap. Naniniwala silang malaki ang tulong ng price cap sa publiko.
Para po sa kapakanan ng nakakarami. Yun lamang po, kailangan lang po natin siguro mag-adjust, kailangan po natin magtulungan.
Ipinatutupad naman ng DTI ang market linkages o ang pagkonekta sa mga trader at retailer para magkaroon sila ng access sa murang supply ng bigas. Kenneth Paciente, para sa Bayan.